Good morning mga auntie ko! Ayan, good morning everyone! Ayan, for today's video nga pala mga mare ay itutour ko kayo dito sa probinsya. Probinsya, char! Basta yun na yun. Ayan, kaya naman pala tinawag nilang probinsya ay para nga din namang nasa probinsya ka mga mare. So ayan, nag-order nga pala kami dito ng milk tea. So ang in-order ko ay, nakalimutan ko ang pangalan, basta may mango siya na may pearl, basta iba-ibang hinalo ni kuya.
Yummy!
At sa anak ko naman ay in-order niya ay yung halo-halo na may milk tea. Basta yun na yun, nakalimutan ko lang yung mga name kasi ang daming name guys, ang dami nilang menu.
Wow.
So ayan, di ba? Ayan, oh, pag pumunta ka dito, ang sarap dito, nakaka-relax.
Yes!
At saka napaka-fresh ng hangin. Para talagang nasa probinsya ka. So ayan, tama ditong tambayan guys. Ang ganda dito tambayan, especially sa morning, lalo na sa hapon at mas lalo na sa gabi. So ayan, mas marami ditong tao pag gabi. So buti na lang pagpunta namin dito guys ay kami lang kasi unexpected naman at unplanned yung pagpunta namin dito ng anak ko.
Yes!
Kasi dapat maghanap lang kami ng fishball. Eh, napunta kami dito, sabi ko, itry nga namin dito. At syempre, alam nyo na, for the content ang pegs, ganun. So, explore, explore tayo para may mai-content. So, ayan, ang ganda talaga dito guys. Napakalawak. Tapos, para talaga nasa probinsya ka, ang fresh ng mga hangin. Ayan. So, nag-order nga ka pala kami ng pizza at saka yung milk tea. Ayan.
Yummy!
Ang sarap ng mga ano nila guys. Sus, ayan, ang dami nilang menu, ang daming mga flavored. Tapos, ang linis, ang fresh ng hangin. Ayan, di ba? Malilito ka kung anong pipiliin mo. Basta, ang pinili ko na lang is yung favorite ko na may mango, ganun, yun lang. Kasi guys, first time ko namang pumunta doon at di ko pa man yun natikman lahat. Kaya, yun na lang ang in-order ko sa akin. At talaga guys, pag may mga dala kayong mga chikiting, ayan, may pa-free laruan sila. Pero wag naman yung free guys. Free lang maglaro, pero hindi free i-take out. Kasi naman yung iba guys, tinake out, kaya nagsipag-ubos at kulang-kulang na. So ayan. Ang ganda dito. Oh, ayan. At andito na yung order namin. Oh, diba? Pak, lakas maka Starbucks yan bayat. So ayan. Ang sarap talaga ng na-order ko. Hindi ako nagkamali.
Yummy!
So tara, mare, kain tayo. Yummy! Thank you for watching mga guys.
Yummy!
Mwah, mwah.